Ang sarap niyan. Kape, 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 kape kayo dyan. Kape. Ayan na ang biko ni Kuya Dong. Mahal na araw ngayon guys, kaya yung iba may nilutong binignit. Tayo naman ay malagkit na biko. Masarap siguro ito, may kape. Naalala ko noon pag nagluluto ang nanay ko, may anis, at saka uh, ito, asukal, isang kilo. Pero kanya-kanya naman tayo ng ano eh. Ito ngayon, gata lang at, at uh, asukal. Tinuturuan ako ng nanay kung paano. Pag ganito at wala nang patid yung tulo na yung ganyan, pwede na. Pwede na ilagay yung kanin. Kaning malagkit. Itong ating malagkit na bigas. Sinaing. At dito, ililipat natin yan. Dito ililipat natin yan sa kumukulong latik. Latik ng asukal. Ang iba pag nagluluto, yung gata ay halo na sa bigas. Yan ang pinagsasabaw. Pero ito, dito ko pinakulo sa kawali, nilagyan ng asukal. Gata yan eh. Oh. Gata na may asukal. Babawasan po natin konti. Baka ito ay magiging lata. Ayan guys. Kaganda pagkaluto ng bigas. Ayan siya, oh, ang ganda. Hindi siya malata. Ito na po siya. Oh, ang sarap niyan. Kape, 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 kape kayo dyan. Kape.